Grabe guys, hindi lang pala sa EDSA may mahabang traffic or mabagal na pag-usad ng mga sasakyan, kundi maging dito sa Diadi, Nueva Vizcaya. At ang reason ay meron kasing ginagawa dito sa may bandang Bagabag na may maliit na tulay na inaayos, kaya yun yung nag-cost or naging dahilan talaga kung bakit napakahaba yung traffic at inabot nga kami ng halos 3 oras sa pag-aantay bago kami nakawala sa traffic na ito. Kaya naman mga beshies, kung hindi naman ganun ka-importante yung pupuntahan mo, para kailangan mong dumaan dito nga sa ZDA, ipagliban mo na yan. Kasi alam nyo ba na ang gumagawa doon sa inaayos nga sa may bandang tulay ay nasa tatlo lang ata or apat na katao lang yung nakita ko. Ewan ko kung madadagdagan pa yan or merong nagpapahinga lang na kasama nila na nagtatrabaho. Pero kasi parang sa tingin ko medyo matatagalan pa ng 2 o 3 araw pa siguro. Kaya kung hindi ganun ka-importante yung pupuntahan mo nga, eh abay ipagliban mo muna. Kasi grabe talaga, medyo masakit sa bangs yung part na to, yung tipong napakahaba talaga yung traffic. At kita nyo naman, kasabay pa natin yung mga malalaking sasakyan sa pagdaan nga or malalaking sasakyan dito nga sa bandang Zadi. Kaya ayan, sobrang ang hirap lang talaga sumingit. So ayan na nga mga beshies, grabe ang haba-haba-haba talaga ng traffic. Grabe, pati yung driver namin eh talagang nahirapan din. Pero ayun nga, after halos 3 oras nakawala na rin kami dito sa banda namin. Pero doon sa kabila, eh abay, ganun pa rin, traffic pa rin talaga sa kanila. So ayan, though dito naman sa bandang Zadi, lagi-lagi naman talaga na may traffic. Pero kasi based sa experience ko before, parang nasa 30 minutes, 40 minutes, ganyan, naging okay na. Pero ito talaga yung time na inabot kami ng halos 3 oras sa pag-aantay sa traffic na ito. So ayan, good luck na lang sa inyo na mga dadaan din sa lugar na ito. Bye!
Grabe, ang haba.
Ay, haba talaga oh.
Grabe.